Oh, mao na mo kuha ha, gagmay pa siya. Gagmay pa, buhian ni namo. Nak, ako na ni buhian nak ha.
Ayaw!
Buhian na lang.
Ambil, ambil!
Buhiin, gagmay pa man na. Nara guys ay, makita na guys ha. Hmm. Sige na, buhiin na lang na.
Hindi ako alaga.
Hmm, sige na. Ay mo na buhian, usa-usa.
Hindi ako alaga.
Hmm. Hinaya nga ito putang sa kuan.
Isa.
Sus, di mo na napiit man una eh. Iyabo na lang. Hinahinay lang iput ana pagyabo nimo ibutang siya sa ubos ana ba yabo. Okay, ayaw ana kay mapiit man na. Hmm, na. Bye bye.
Guys.
Hmm, nara dani asa man na.
Sus. Na ako nga, ako alaga.
Hmm. Alaga mo ra gipatay naman na nimo.
Hmm, da, da.
Sus. Buhi pa ka to na.